O, kiss mo sa Papalo, paras kayo Bimbol Rocco. O, kiss mo, ayos mo.
Ayos mo na yan.
Ano mo yung mata, ulo niyo, parehas kayo mga Bimbol Rocco. Kiss mo, lolo. Yan. Yan. Ilapit mo yung ulo mo, parehas kayong dalawa. Ganun mo ulo mo.
Lapit mo ulo mo kay Papa Lo, dali na.
Ilapit mo. Kiss mo si Papa Lo, bilis.
Kiss mo si Papa Lo sa ulo, ulo, dali.
Ulo?
Oo, oh, parehas kayo Bimbol Rocco.
Daw ba ako? May mitang ako bigat. Ito ka na yan. Upo ka na. Mami, hindi ako bigat eh. Gusto mo ba yan eh? Ano ako, hawak.
Usap na kamo.
Harap ka nga dito, Gom.
Yeah!
Harap ka nga.
Ano ba tayo?
Harap ka nga. Harap mo nga.
Matuwad ka dyan.
In love na naman si Mama.
Ang pogi mo pala pagka
Yun, di ba?
Wala akong pera.
Wala akong pera.
Ang pogi mo pala talaga.
Yun na ba? May marabula ka ni Mama.
Lalo kung bagong ligo pa.
Napaka